Hello mga idol, welcome back. Ah, dito po tayo ngayon sa Pantabangan, Nueva Ecija.
Wow!
Ayan po ang uh, Pantabangan Lake. Yan po ang uh, lumang Pantabangan. Diyan po ako sinilang mga idol.
Wow!
Ang aking lupang sinilangan. Alright. Ayan, nakabisita ako ngayon dito. Ayan po yung kung nakikita niyan, yung lumang simbahan namin yan. Unang, unang araw mga idol, dati ito, kabahayan po yan. Ginawang Pantabangan Dam. Imbakan po ng uh, imbakan po ng tubig. Ayan.
Oh no!
Lumitaw na po ang simbahan ayun mga idol, oh. Dahil sa sobrang init ngayon. Ayan, natutuyo na ang tubig. Kung kunti na lang natira, oh. Uh, ito pong uh, kinatatayuan ko mga idol ay tubig po ito dati. Pero ngayon, oh, wala na. Puro bato na.
Oh no!
Tara mga idol, tunghayan pa natin ang uh, ganda ng Pantabangan Dam, Pantabangan Lake. Sige sir, oh, shout out. <laughs> Shout out mo na mga kaibigan mo.
Diyan kami pinanganak nung bata.
Ayan po, magkakatabi lang yan yung simbahan, saka yung sementeryo, at saka yung aming munisipyo dati. Dati nakatirik ang aming uh, bahay pamahalaan. Ang sarap dito mga idol, ang hangin. Sarap ng simoy ng hangin. Ay, malalanghap mo yung sariwang simoy ng tubig. Ayan po, tabang po yan. Marami pong isda dyan. Maraming nahuhuling tilapia, uh, burasi, saka mga sulib, yung tahong ba yun? Saka mga tolya. Ayan, dami dyan. Ah, shout out sa'yo bro. Ah, kay, uh, kay Liode, kay Kuya Dids T V. Ayan bro, andito ako ngayon sa aming uh, sa aming bayan, no. Sayang di ka sumama. Tara, let's go. Lika, habol ka.
Ayaw, di ma.